Welcome guys to my channel again. This is the field of sunflowers. As you can see guys, very beautiful. So ang ganda-ganda ng mga sunflowers. Masarap titigan, nakakawala ng pagod. Kasi galing tayo sa trabaho, so masarap dito magtambay. Kaya lang sobrang init naman. So mamaya-maya uwi na tayo. Sobrang init, nasa 32-33 degrees Celsius ngayon dito sa Austria, Europe. Summertime. July 9 kami ngayon, July 9. Tayo pala, July 9. Dito sa Austria, Europe. Sa Australia yata ang nauna, no? July 10 yata ngayon. But I am not sure. So, napakaganda. Walang sawang titigan itong mga bulaklak na ito. So, mag-extra na rin tayo dito. <laughs> So, yun guys. Bukas kasi zipper ko eh. <laughs> Yan, di ba?